Magandang magandang araw mga kapamilya. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kapamilya, apat na araw na lamang po, Pasko na. At habang naghahanda tayo, magandang pagnilayan ang pagkatao at halimbawa ni Maria. Lalo na't bidang-bida siya sa ating mga pagbasa sa simbang gabi. Pamilyar po tayo sa Magnificat, yung awit ni Maria sa anghel nung binalita sa kanya na siya ang napiling maging ina ni Jesus. Ang puso ko'y nagpupuri, ang aking espiritu'y lubos na nagagalak. May maganda pong pagninilay ukol dito ang isang pastor. Akala natin ito ay personal na panalangin lamang ni Maria, personal na pasasalamat niya sa Diyos sa lahat ng kabutihang ginawa nito sa buhay niya. Pero kung titingnan daw po natin ang awit ni Maria, ang Magnificat, ang tinutukoy ni Maria ay ang kasaysayan ng kanyang bayan, ng Israel, ng kanyang lahi. In other words, nagpapasalamat si Maria sa Diyos sa ginawa nito sa bayan ng Israel. Ito raw po ang isang magandang katangian ni Maria, her solidarity with her nation, ang malalim na pakikiisa at pagmamahal niya sa kanyang bayan. Si Jesus, ang tagapagligtas, ay hindi ipinanganak para lamang kay Maria. Ang pagliligtas ng Diyos ay laging nangyayari sa loob ng pamayanan, ng bayan, ng simbahan. Mga kapamilya, katulad ka ba ni Maria? Malalim ba ang iyong pakikiisa sa iyong lahi, sa iyong inang bayan? Amen.